Welcome back sa ating programa, ang Feng Shui at Swerte. Pag-uusapan natin sa araw na ito, sa gabing ito, ang patungkol sa isang uri ng gayuma. Ito yung paano nyo mapapaibig yung inyong minamahal, yung sekretong minamahal, o kaya naman paano nyo mapapabalik o babalik sa inyo ang inyong karelasyon na lumayo na. Panoorin nyo ang video nito. Tara na! Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayon po, ang pag-uusapan natin may kaugnayan sa gayuma. Tama po, gayuma. Pero hindi natin gagayumahin yung ibang tao para, para lang uh, magustuhan kayo. Kundi ang gayumang ito ay para doon lamang sa mga tao nga iniwan ng kanilang ng kanilang uh, minamahal o kabiyak o karelasyon, girlfriend o asawa. Kaya ang title natin ngayon ay Gayuma para manumbalik ang pagmamahal ng iyong kabiyak. Ang pag-ibig ay isang bagay na masalimuot at komplikado para sa lahat. Nagbibigay ito ng inspirasyon, pero kung minsan ito rin ang nagiging sanhi ng sakit at depresyon na maaaring maramdaman ng isang tao. Nakararanas tayo ng kakaibang kaligayahan kapag nagmamahal. Pero ito rin ang dahilan kaya madalas ay nakakaranas tayo ng kasumpa-sumpang pait at sakit ng damdamin sa pagkakataong tayo ay pinagtaksilan ng ating karelasyon o kaya'y kabiyak. Masakit po yun, di po ba? Nagbibigay ng kapayapaan ang pag-ibig, pero ito rin ang madalas na sanhi ng kaguluhan. Ang isang babae o lalaki na iniwan ng taong pinakamamahal niya ay nagkakaroon ng pakiramdam na hindi na niya kayang mabuhay pa. Apektado pati pang araw-araw nilang pamumuhay. Hindi makapag-isip ng wasto, Walang ibang laman ng utak, kundi ang kung paano mapababalik ang taong minamahal sa kanilang buhay. Kung ikaw ay nakararanas ng ganito, narito ang simpleng ritual na maaari mong gawin para mapanumbalik ang pag-ibig ng lumayong kasintahan o asawa. Maaari rin itong gawin sa taong gusto mong makuha o mapaibig. O yung pala, pwede rin. Pwede rin ito sa mga gusto nyo. Narito na ang mga materyales na inyong gagamitin. Una, ballpen o lapis. Pangalawa, puting papel. Pangatlo, kulay pink na kandila o kulay rosas na candle. Ito ang paalala. Gawin ang orasyon sa Biyernes ng gabi. Mas mainam kung itataon sa kabilugan ng buwan o full moon. Paraan ng orasyon. O ito yung paraan ng orasyon, ha. Sindihan ang pink na kandila gamit ang inihandang ballpen. Isulat sa puting papel ang iyong first name at apelyido ng mangingibig o minamahal mo. Gumuhit ng bilog para ikulong ang pangalan na isinulat sa papel. Pagkatapos nito, ipikit ang mga mata at simulang mag-meditate. Paganahin ang imahinasyon at isipan mo na magkasama kayo ng minamahal at kung gaano kayo kasaya sa piling ng isa't isa. Matapos ito, bigkasin ng tatlong beses ang sumusunod na kataga. Ito ang magsisilbi niyong orasyon para mapagtibay kayong dalawa. Ito na po ang orasyon na yan. Tayo ang itinadhana para sa isa't isa. Ako ay sa iyo at ikaw ay sa akin. Ikaw at ako ay iisa. Ang katagang yan ay makatatlong beses mong bigkasin o usalin. Matapos na bigkasin ito, idilat ang mga mata at titigang mabuti ang kandila sa loob ng limang minuto habang tinutu- tinutuloy ang pag-meditate. Pwede rin hanggang fifteen minutes kung kaya nyo, pero okay lang kung five minutes.
Kung maaari, gawin ito hanggang mamatay ang apoy sa kandila. Medyo matagal-tagal yun, no? Pero pwede na rin po kahit hindi pa namatay yung apoy. Maaring gumamit ng mas malaking kandila at gawin ang spell gabi-gabi sa loob na pitong araw. Yung malaking kandila po, yun ang gagamitin mo for seven days. Tiyaking gumugugol ka ng five to fifteen minutes sa pag-meditate kada gabi. Mas mainam po yung fifteen minutes kung kaya. Isa pang maaaring paraan upang manumbalik ang pag-ibigan ninyo ng partner na nagloloko ay ang simpleng ritual na ito. Ito po yung ritual para bumalik ang iyong partner. Yung kanina po, ritual yung para mapaibig yung minamahal. Ito po. Ritual para bumalik ang iyong partner. Tuwing araw din ng Biyernes ay banggitin lamang ang orasyong ito ng tatlong beses bago ka matulog. Ito po yung orasyon ha. Santo Adan, Santa Magdalena, Santo Helum, Helum. Three times mo na babanggitin yan. Ulitin natin ha, pa, para alam nyo. Santo Adan, Santa Magdalena, Santo Helum, Helum. At banggitin ang ninanais na kahilingan o kagustuhang mangyayari sa relasyon ninyo ng partner. Siguraduhin maging specific sa inyong kahilingan upang sa gayon ay ito ang mangyayari. Habang nakaupo at nakapikit ang mga mata, sa inyong isipan ay mag-meditate at pabulong na bigkasin ang buong pangalan ng inyong kabiyak o karelasyon ng tatlong beses. Pagkatapos ay agad na ibagsak ang ulo sa ulunan. Oh, dahan-dahan lang pagbagsak ng ulo ha. Yung ulo nyo, ibabagsak nyo sa ulunan. Sa unan pala. Oh. Hindi malakas, dahan-dahan lang po. No? At diretso ka nang matulog. Ayun naman pala. Kaya naman, pagkatapos bigkasin yung orasyon na yon, bigkasin yung pangalan, sa madaling salita, ihiga na yung ulo mo doon sa unan para matulog ka na. Kaya po, gagawin ninyo ito tuwing Biyernes sa loob ng ilang linggo. At asahan ninyo na medyo magiging balisa kayo dahil yan ay pagbabalisa o pagpapaalala at yan din ang mararamdaman ng iyong partner.
Walang dapat ipag-alala dahil nais lamang naman ninyong muling maibalik ang dating init ng inyong samahan at tuluyang makalimutan nito ang kinahumalingang iba. Maaari itong gawin at usalin hanggang sa muling bumalik ang init ng inyong pagmamahalan. So yan po, hindi natin ito sinasabi na isang daang porsyento, pero malaki po ang magagawa nitong tulong upang gisingin ang isipan ng taong lumayo sa inyo o buksan din ang puso ng taong ibig niyong mahalin ka. So yan po, subukan lamang ninyo, wala naman pong mawawala kung ito'y inyong susubukan liban sa inyong oras at panahon. So yan po, sana po dun sa mga humiling nito, napagbigyan ko na po kayo, sana makatulong ng malaki sa inyo. Ang inyo pong lingkod, si Zhalir Jaila. Muli, may paalala lang po ako sa inyo. Basahin po. O yan po, ngayon po, sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.